Ayun, what's up guys? Kumusta po? Bali, katatapos lang ng ulan dito. Bali, nandito ko sa taas ng kalsada dito sa amin. Tignan ko yung mga tanim ko dito na kwan. Ngayon ko lang ulit na naman napasyalan after fourteen days or kulang-kulang tatlong linggo. Ito guys, oh, medyo malalaki na sila pero kwan, hindi ko na sila naaabonohan. Ito, ang kalabasa. Medyo kwan na, lumalaki na yung mga kwan niya, mga damo. Pasensya na guys, medyo maingay kasi tabi lang ng kalsada ito. Yung bahay namin sa baba. Itong mga sitaw na kwan, maiksi, malapit ng kwan ito. Mamulaklak. Oh, mahahaba na sila. Oh, mahaba na, malapit na tong mga to. Ito kasi guys, okay lang kahit hindi ma-sprayhan, hindi maabonohan. Maano to, kayang-kaya niyang lumaki ng walang abono. Hindi katulad ng mga talong. Sili. Sili. Ito guys, namumulaklak na oh. Beans yata ito eh, beans. Konti lang yung tumubo na beans. Mga kalabasa. Ito yung Madre de Agua. Ito pala guys, lansones ito. Yung kan guys, yung puso ng saging. Kinuha ko kahapon. Yun yung inulam namin. Meron pa doon sa taas pero masyadong kwan na. Buti sana kung hindi basa tong mga damo. Sarap sana yun. Ito yung Madre de Agua. Malaki na siya. Tanim ng kapatid ko to guys. Siya nga guys, mamaya puntahan ko din yung kwan, mga tanim ko doon sa tabing ilog. Samahan niyo ako guys. Kasi kwan, hindi ko na naano, naasikaso pati yung mga yon kasi busy tayo sa trabaho. Ito, okay naman to. Tsaka ko na lang linisan siguro ito. Medyo baka sa sunod na pagbalik ko dito, mga baka mamunga na tong mga kwan, sitaw. Hindi ko lang alam tong mga kalabasa guys kasi medyo payat sila eh. May mga payat pero may mga magaganda rin naman. Oh. Medyo madamo na siya. Yung ampalaya wala na, baka mamamatay na yan. So yun guys, dito sa likod bahay namin, meron din pala akong tanim na kwan, sayote. Bali yung unang tanim ko dito noon guys, kwan, namatay na, pero ito panibago na naman. Pero hindi pa siya namumunga. Ito yung irigasyon. Ito yung bahay namin guys. Oh. Marami na siyang ano, talbos. Ayan.
Oh. May mga may trellis na siya. Papunta doon yung iba. Maano siya oh, maganda yung pagkakuan niya. Maganda itong mga talbos niya. Ito guys noon, maraming bunga dito sa uh, ilalim niya. Dito. Dito. Dito sa ilalim niya sigurado pagka namunga to, makikita dito sa baba. May mga kamote rin tayo dito. Pangsahog-sahog sa mga isda ganun. Pero dito lang guys oh, sa likod bahay namin. Ano yung kulungan ng pato natin. So yan guys, labas na yung kwan, araw. Ganda ng mga ulap. Walay katatapos lang ng kwan guys, ulan. Tignan niyo yung mga bagong tanim na kwan guys, oh, na gabi. Galyang tawag sa amin. Sinira ng kambing. Yung kambing ng baby ko. Ito. Oh. Bagong tanim lang itong mga to. Nakawala. Nakakuan to dati guys eh. Nakatali dati to. Ito yung fish pan namin na kwan. Halos wala nang laman. Mga kwan na lang, anak nung mga unang na-harvest. Hmm. Bagong tanim lang, wala na oh. Kinain na. Tapos yung isa doon, hinukay. So yan guys, dito ako sa tabing ilog. Balik kung nakakuha nyo yung mga vlog ko noon guys, may kwan dito, kawayan. Tinanggal na. Tinanggal ng loader. Dito banda. Tapos yun sa babuyan namin. Tapos dito na yung kwan guys, yung mga konting tanim natin. Ano, makakuha na siya, madamo. Hindi nalilinisan. Ito guys, oh. Medyo malaki na yung yung kalabasa. Gumapang na. Ito na yung saluyot. Marami ng talbos, pwede nang kunin. Habang kwan kasi guys, sinatalbosan ito, dumadami. Kasi ito yung kwan, wala pa namang bunga. Yung kalabasa. Ayan, kalabasa. Tapos itong mga kwan, lumaki na. Itong mga sitaw. Sitaw na maiksi. Katulad din nung kwan guys, yung tinanim ko sa taas. Yung kanina. Okra. Okra. Tapos itong mga kwan guys, itong uh, kwan, kamuting kahoy, malalaki na sila.
Ito malapit ay meron na siyang mga bungo oh. Maliliit pa lang. Wala na, madamo na oh, hindi na na ano, nabubunutan ng damo. Pero itong mga kon guys, itong mga sitaw na to, kahit madamo, magbubunga pa rin siya. Ito na yung kon guys, yung ilog dito sa tapat namin. Bali yung kawayan pala dito tinambak. Bali yan oh, yung kawayan. Sigurado tutubo na yan dyan kasi nakatayo naman siya. Ito yung hanging bridge sa amin. Medyo kon guys, medyo mataas tong kon, tong ilog dito sa amin kasi kon palagi ang ulan. Bali kon lang, katitigil lang ng ulan na naman. Dito galing yung kon guys, kawayan, tapos pinunta dyan sa tabing ilog. So yan guys, ito na yung kulungan ng baboy namin, pero kon, titigil ko na yung pag-aalaga ng baboy guys kasi hindi ko maasikaso. Yung inahin namin dati dito, binenta ko na. Bali, nung kwat kasi guys, nung nagbubuntis na ano siya, nakunan, hindi siya nakapanganak. Kaya nalugi tayo, kaya binenta ko na lang. Kasi hindi, hindi ko rin maasikaso kasi busy tayo sa trabaho. Kasi yung mga tanim natin dito na kuwan na mga kamoteng kahoy, ay kamoteng baging. Itong mga to guys, oh. Halos wala nang natira kasi nakawala na yung mga kambing. Inubos ng mga kambing yung pan, yung mga kamote natin dito. Magagandang kamote pa naman yung mga, yung mga yon. Pati nga yung mga gabi doon guys, yung nakita nyo kanina, wala na. Halos katatanim lang yun eh, kwan. Kinakain na ng mga kambing na nakawala. Ayun guys, natumba yung motor nila oh. Na ano, na lumubog yung stand. Ito yung papaya natin guys oh. Daming bunga. Ayun. So yan guys, yan yung baby ko. <laughs> Naiwan, pumunta ako sa tabing ilog, tinignan ko yung mga tanim ko. Sino naiwan?
Ha?
Naiwan ka.
Saan pumunta?
Uh, yan sa kan, sa ilog. Tingnan natin yung mga tanim natin.
Saan?
Tabi ka, may sasakyan oh.
Ha?
Yan. May motor.
Saan tayo pupunta?
Wala, uwi na tayo sa bahay.
Tingnan natin mamaya.
Oh. Eto guys, hindi ata sila mag ano, magtatanim ng palay ngayon. Baka sa January na lang. Mga September kasi ngayon guys eh. Kwan. Mga kwan na naman. Mga pinag ano naman. Pinagbabagyo.
Marami na naman kasing bagyo kasi kuan guys, this ber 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 na naman, kaya hindi na sila nagtanim dito. Halos ang lakas kasi ng mga hangin dito guys. Pagka nagtanim sila, pagka lumaki, tapos nahanginan guys, matutumba. Ayun guys, nasisira din lang yung mga kuan, pananim na palay. Kaya kuan guys, hindi na, hindi na sila nagtanim para hindi rin sayang. Mga January na siguro. Hindi katulad dun sa kuan guys, sa ibang bayan, katulad nung sa Solano. Diretso ang tanim, diretso ang tanim nila doon.
Saan ka pumunta? Mama tayo punta?
Oo, uwi na tayo.
Ha? Saan tayo punta? Punta ka na pa? Punta ka na? Ilalim ni Tito Berto. Ay, no, natanggal pa. Tanggal.